Hi guys, pupunta kami sa palengke, magbibenta. Ba?
Oo guys, pupunta kami ngayon sa
Palengke.
Palengke. Kasi Sunday ngayon, di ba, Banini?
Yes, kailangan wag tamad-tamad, magtrabaho rin. Di ba guys?
Tama.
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 Bawal maging tamad.
Yeah.
Kasi hindi ka yayaman dyan pag tamad ka.
Very good.
<laughs> Di ba? <laughs> Pero sa totoo lang, sarili ko, hindi ko pinangarap na maging mayaman.
Tapos?
Wala lang. Yung simpleng buhay lang.
<clears throat> Bakit tayo humadlong sa ganun na istorya? <laughs>
Wala. Naisip ko lang. Totoo naman ah.
Okay, tatanungin natin si Banini kung ano yung gusto niya sa buhay. Ano ba yung mga gusto mo sa buhay mo?
Simple lang.
Ano?
Ano, nakakain naman ng maganda, ganun. Tapos laging may pinupuntahan sa business.
Tapos?
Yun lang. Huwag naman yung masyadong mayaman. Diba? Ako hindi ko pinangarap na maging mayaman. Diba?
Maganda yung simple, di ba?
Oo. Simpleng buhay, ganun. Simpleng pamilya. At least masaya.
Wow.
Diba?
Good.
Kaysa naman sa mayaman ka nga, hindi naman masaya pamilya mo.
Wow. May pinapatamaan ka ba, Banini?
Wala naman.
Sino pinapatamaan mo?
Wala. Sinasabi ko sa sarili ko.
Oh!
Diba guys?
Tama.
Kaya kayo, huwag kayong mag-ano dyan. Ano-ano dyan. Maraming ano.
<laughs> Tama naman, di ba?
Oo. Ikaw naman yung <laughs> ano.
Ako yung host dito eh. Ikaw yung tinatanong ko.
Ako na naman magtatanong. Anong pangarap mo sa buhay?
Uy! Ikaw lang yung...
<laughs> Ayoko. Ano pangarap mo sa buhay?
Eh di makapagtapos.
Tapos?
Makapagtapos, then, ano yun, magagawa ko na yung gusto ko.
Tapos?
Like, na kapag tayo ako ng bahay, then, yung lahat ng gusto mo, makukuha mo. Kaya mag-aral mabuti, Banini.
Kaya nga.
Maabot mo rin yun. Di ba?
Oo. Kahit na mahirap ka, basta nag-aaral ka lang ng mabuti, huwag mo sirain yung
kinabukasan mo. Tama.
Oo, di ba?
Kaya dapat tayo
shout out dyan kay <laughs> Jeremiah.
Uy!
Sana all.
Full name.
Full name para sa akin. <laughs> Joke lang.
Ay, shout out kay... Eh! Ay, kanino?
Sino? Wala.
Aray ko.
Kay ex. Joke lang.
Eh.
Kay ex na sinaktan ako.
Oh! Sinaktan ka?
Yes. Kaya di ko siya mapapatawad.
Ah, oh my gosh.
Sakit kaya yung ginawa niya sa akin.
Oo, ang sakit nun ah.
Sinabi niya, ay, <laughs> naka-video pala. Sinabi niya sa akin na, ano, di daw siya magjojowa kahit kailan, ganun. Tapos, hindi niya rin tinupad kasi may jowa siya ngayon.
Ang kapal ng mukha nun ah.
Napakait.
Sinaktan niya yung friend ko ah.
Pero pake ko naman eh. Wala na akong pakialam.
So ayan, musta na yung puso mo?
Okay lang. At least masaya.
Ayan, ano yun?
At least masaya.
Ano yung sabi mo kanina? May aso doon. <laughs>
Na-late na tayo, baka pagalitan tayo.
Okay guys, so naglalakad kami ngayon. As you can see.
Ba?
Oh.
Masaya kasi yung mahirap.
Isa pa, maganda rin kasi naglalakad kasi na umaga pa naman eh.
Exercise. Ano oras?
Wait lang, tingnan natin. Time check is 6:54.
Na-late na tayo, guys. Pagalitan na naman tayo.
Uy. As you can see, nasa kalsada pa rin kami. Nasa highway.
Kaya, sa highway. Baka masagasaan kami, wala dito si Jerry. Kaya nga,
As you can see, ayan. Oh, see?
ang guys. Ooh.
By the way, Sunday ngayon, so bukas rin kami ng pusto.
Hindi, puso ko.
Ah, puso daw niya.
Sinaktan. <laughs> Joke lang.
Puso niya na sinaktan ng mga ex niya.
Hindi wow. I-delete mo lang yan, ah.
Hindi natin ito i-delete.
Huwag mo i-delete, delete.
My God.
Halatang uulan, no?
Oo, halatang uulan.
Ay, naku, uulan na naman. Magmamasid na naman tayo.
Anong oras?
Ilang oras. Ay.
Anong destinasyon? Tama ba yung lyrics natin? Parang hindi eh.
Iwatay daraga, bangabo pagkiyaya. Kataya maguda, pagkababayara ka. Gingaina kunsaka, bago mapangaruma. Teka kararagi, teka sa Negoriska masindaw marante.
Gagata.
Gagata naraga tangane maputi.
They can say I've lost my mind. I don't care, I don't care, so call me crazy. We can live in a world that we design. 'Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. Oh, a million dreams for the world we're gonna make. There's a house we can build, every room inside is filled with things from far away.
So, natapos ko na rin yung pag-arrange ng mga sandals. So, by the way guys, wala pala dito si Banini. Iniwan niya ako dito mag-isa. Tapos to, kasi may pasok kasi siya. Iniwan ako ni Banini mag-isa dito. So, hihintay natin si Banini kung anong oras siya darating. Hi guys, so ito na, magliligpit na kami ni Banini.
Ano mo, oh, nakikita yung ano.
Hindi, guys. So, ito, magliligpit.
Hello guys. Tapos na kami.
Ah, sige, sige.
Tapos na kami maglinis na kami, maraming ano.
Magka-close na naman kami. Natapos na nga kami mag-arrange, magka-close na naman kami.
Kaya nga guys, tulungan mo naman kami. Mabait ka. My God. Parang hindi ka tao. <laughs> My God, joke lang.
Sige, kita-kits na lang tayo guys. Bye-bye.
To the world I close my eyes to see. I close my eyes to see. Every night I lie in bed, the brightest colors fill my head.
A million dreams are keeping me
A million dreams, a million dreams. I think of what the world could be, a vision of the one I see. A million dreams is all it's gonna take. A million dreams for the world we're gonna make.
For the world we're gonna make.